Sorry na.
Anong gagawin ko sa sorry na yan? Sa tingin mo natutuwa ako?
Hindi ko alam.
Sa totoo, sa tingin mo natutuwa ako?
Hindi.
Ha? Alam mo yung event lagi ko pinaghahandaan. Lagi. Alam mo yan, di ba?
Mm.
Lagi ako nasa organize, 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 di ba? At ayoko nasisira. Anong ginawa mo nga kahapon?
Hindi ko alam.
Wala, ganun lang. Ganun lang tatanggapin ko talaga. Wala na.
Hindi ko alam ano ba gagawin. Hindi na ba pwedeng ayusin kasi
Tapos ipapakita mo sa akin yung mga panty na yan. Sa tingin mo natutuwa pa ako sa mga panty na yan?
hindi naman yun panty.
Lagi na lang ako nakikipag-usap sa inyo sa mga lagi na lang nakatutok sa taas, nakasagilid. Alam niyo yun? Dagdag ng dagdag. Patong-patong.
Kalma naman. Oo.
Hindi pa ako kalma sa totoo lang eh. Kailangan ko lang makipag-usap sa inyo, lalo-lalo sa iyo, kasi nga kailangan ko yung mga listahan ng mga players na ano ko, na yung katulad sinasabi natin. Tapos syempre kung anong gagawin dapat bukas, di ba? Kaya kailangan ko lang makipag-usap. Pero sa normally, ayoko makipag-usap sa iyo. Pero kailangan kausapin, di ba? Kailangan natin ayusin ito.
Hmm.
Sa tingin mo, ano, sa sorry? Alam mo, sawang-sawa na ako sa sorry ng isa, di ba? Alam mo yan. Hindi mo rin ba ako maitatayo? Hindi mo rin makaano talaga? Ako lang na naman magsasalita dito.
Hindi. Eh, na tinatanong ko nga kung anong pwedeng gawin kasi wala naman nakakaalam doon. Hindi ko rin naman alam na ganun yung gagawin doon eh, kasi sabi niya
Walang nakakaalam. Di ba nga sinabi ko, inutusan na kita, I mean, nagpakusa ako sa'yo, kusa lang, please lang. Ikaw lang nakakaalam na binigay ko yung example ni Jerica. Means, si Jerica, hindi alam yun. Pero ikaw nagtanong pa kay Jerica, imbis na ako'y kausapin muna, ako yung nagpakusa sa'yo eh. Means, si Jerica nagkakaroon ng isip na, binigay siguro to ng idea ni Sendo. Or pinakita yung video ko sa kanya. Hindi mo ba naisip yun?
Alam mo, patong-patong ha, patong-patong. Kaya ganito ako mag-ano ngayon, tono ngayon, sa totoo lang. Hindi ko na ano talaga. Tingnan mo. Ha? Nakita mo sa pagbabasa sa GC? Wala ako, hindi ako nagbibiro. Puro seryoso salita ako.
Alam.
Sabi sa'yo, pag nagalit ako, damay lahat. Tingnan mo, lahat. Kaya ayoko sa GC eh. Ayoko magseryoso, alam mo yan. Pero hindi, kailangan magseryoso eh. Kasi para makapasaway kayo lahat eh.
Sorry, hindi ko naman sinasadya. Hindi ko alam eh.
Pero hanggang doon lang talaga, wala na. Sorry lang, wala na talaga. Anong ang gagawin ko dyan ngayon sa noo mo? Ilalagay ko sa noo mo, ilalagay ko sa noo mo, sorry.
Ano bang pwedeng gawin doon? Baka pwede mong i-ano pa rin yun kasi wala naman nakakaalam.
Wala alam na nga ni Jerica, paano ko gagawin yun? Paano ko ilalabas yun? Wala na. Pati yung palaro ko sa mga padede, wala na. Yung mga sa GC ng padede o sa mga ibang ano, TPL din, wala na. Naudlot na.
Paano maudlot eh, yung video lang naman yun.
Alam namang hindi ko piplay si Jerica. Ha? O so, anong ano yun? Fair ba yun? Fair yun? Di ba sinabi ko hindi ko na rin piplay si Jerica kasi nalaman ni Jerica. Di ba unfair? So, para fair, hindi ko piplay lahat. Oh. Ano ngayon nangyayari sa event na yun? Wala na, sira na yung event. Ano mangyayari? Normal na LS lang. Wala na. Wala na katuwaan. Puro ano lang, Pinoy Henyo, ha? Bingo, ha? Bunutan, yun lang. Wala na, normal na LS lang. Alam, ako hirap na hirap gumawa ng mga event or yung palaro. Ubus na yung utak ko sa mga palaro. Pagod na rin ako. Tapos sisirain mo pa. Lala, hahayaan mo rin din ako magsalita, katulad kay Baboy. Ha? Ganun kayo eh.
Hindi ko sinasadya.
Ganun ugali yun. Alam nyo? Explain ko lang ha. Gagawa kayo ng mga katarantaduhan, kagaguhan, kalokohan. Hahayaan nyo ako magalit-galit dito kasi wala na kayong malaman kundi alam ang sasabihin nyo lang. Sorry!
Eh, ano bang dapat gawin? Hindi mo naman sinasabi.
Ang tanda-tanda nyo na, pero wala. Wala umano sa utak nyo. Ha? Tapos hintay mo naman ako magalit pag ganyan. Ayan naman, pader na naman nakikita ko. Lintik. Hintay mo ako magmura talaga.
Hindi. Huwag mo na sumigaw. Kaya pinag-uusapan eh.
Kaya ako pinag-usapan, pero ginagawa mo akong gago na naman, oh. Lalo nagagalit ako, lalo kapag ganyan. Anong hintay mo? Gusto mo magmura talaga katulad kay Baboy? Gusto mo makatanggap ng mga mura ko?
Hindi.
Di ba? Alam mo, hate na hate ko magmura.
Hindi nga.
Hate na hate ko magmura, Janet. Sa totoo, hate na hate ko magmura. Pero kailangan ko magmura sa inyo kasi para mabuksan yung utak nyo eh. Tapos iyak-iyak yan. Alam mo naman prank na to. <laughs> Nakakalma lang ako kahapon. <laughs> Kumalma lang ako kahapon. Ay, hinihintay ko si Baboy umakyat eh. <laughs> Okay na. Okay na. Huwag ka lang umiyak. <laughs> Ayan si Baboy. <laughs> Ay, siya, malungkot din yung isa.
Ano daw? Akala ko nagmi-meeting na.
Hindi, nagpa-prank muna ako. Ikaw naman.
<coughs> Ano daw?
Pa-premiere ko ulit.
Oo.
<laughs> Tingin tsura, tingin tsura, patingin. <laughs> Dali. Patingin tsura. Ginagayat na ba ako nito?
Patingin. Ano nangyari na? Ano nangyari?
Yan, na-prank ulit.
Pangit na naman.
<laughs> Ang ligalig talaga nito.
<laughs> Ay, ano ko yun?
Ano nangyari? Pati pa, hindi kasi ako hinintay eh, saglit eh.
<laughs>
<coughs>
Sige na. I-upload ko to mamaya.
Na naman?
Ang dami na.
Pasaway na talaga to. Dahil mo ng collection dyan.